Uy, lalim. Pinakamalalim to. Uy, lubog. Eto po. Tatawid po kami dito sa baha sa Pinak Candaba. Opo, ayan. Ang sakay-sakay po namin isang kolong-kolong tsaka dalawang single, mga kabukid. Babaybayin po namin yung baha dito sa Pinak Candaba. Titignan po natin yung kung gaano kalalim. Pero sabi nila lubog tong ano, flooring ng ano, ng trailer. Ito, isang magandang magandang umaga po. Umaga pa lang po. Malalim na yung baha dito. <laughs> Pre, saan kayo pupunta, pre? <laughs> Nakalimutan ko saan pupunta. <laughs> Ito, tatawid lang po sila. Tatawid. Sakay po yung kolong-kolong nila. Si paring Ryan, yung driver sa ano, sa traktora. Siguro sa estimate ko, mga kabukid, 15 to 20 minutes. Sa bagay, makikita natin sa ano, sa video natin. Bago tayo makarating sa dulo, kung ilang minuto. Lalim na, oh. Mas lumalim pa po kaysa kahapon yung tubig ngayon dito sa may Pinak Candaba Road. Ito pong area, papunta po kami sa ano, sa San Fernando o sa bayan ng Candaba. Sa likuran po namin, ano, papuntang San Miguel, Bulacan. Kayo, madam, saan po kayo pupunta, ma'am?
San Simon.
San Simon po. Saan po kayo galing, ma'am?
San Miguel.
San Miguel, ayan. Galing po silang San Miguel, oh. Dalawang single po ang sakay-sakay namin, oh. Sa mga nagtatanong kung magkano po yung bayad. <laughs> Ano po, sa single, kasama na yung tao, 200 lang. Kahit ilan po yung sakay ng single. Tapos po sa sidecar, sa kolong-kolong, kahit ilan po yung sakay ng motor, 300 lang po. Murang-mura na po yon. Kaysa sa umikot po, sobrang layo.
Kolong-kolong na gamit.
Oh, ito, limang tao sila, tsaka isang kolong-kolong, 300 lang. Murang-mura, pre, ano? <laughs> Ano, naalala mo na kung saan kayo pupunta? Ayun! <laughs> Naalala na. Pupunta na sa Sapang Bato. Ay, malalim na pala dito, oh. Lubog na, dito pa lang, mga kabukid, oh. Sa bungad pa lang to. Bungad pa lang, oh. Lubog na yung ano, yung makina ng motor. Pre, kumusta, pre? May isda ka? Nabili na? Ah, nabili na. Oo, nabili na yung mga isda. Yung mga isda, pinupunta po dito. Dinadala po dito. Sa dulo. Ay, si Babang Samuel to, oh. Bob! Kumusta ka? <laughs> <laughs> Ayaw, ayaw. Nagtatago. Ay, eto, ganda ng motor ni Kuya, oh. Pang ano to, pambaha. Ay, buhay pa, umaandar pa, oh. Kuya, kumusta? Maganda pala yung ganyang motor, ah. Ay, ang ganda. Malalim pala, eh. Hindi namatay motor mo, ah? Hindi namatay motor mo, ah? Hindi, maganda pala yun, oh. Mataas yung tambutso. <laughs> Hanggang doon daw yung ano, sa tangke. Mga kabukid, eto, papunta na po tayo sa ano, sa malalim na area. Palalim na po ng palalim, mga kabukid. Ito na yung nagmistulang dagat yung ano, rice field dito sa may Pinacandaba, Pampanga. Ano po yan? Palayan po lahat yan. Yung iba po, nakuha nila yung palay. Yung iba, nalubog. Pagkain ng isda, mga kabukid. Palalim na, oh.
Bago pa nga yun,
Ano, madam, parang natatakot po kayo.
Ay, nakakatakot ako.
<laughs> Parang natatakot po. <laughs> Hindi, huwag mo kayo matakot.
Last year eh, mas malalim eh.
O, palalim po yan, oh, palalim.
Pangatlong experience na namin sa baha na lang sumasakay sa ano ko. Anong year ko na?
Palalim ng palalim po. Oh.
Bago pa yan eh.
Ayan, ano na, umaabot na sa flooring ng ano natin. Oh. Umaabot na sa flooring ng trailer natin. Pwede po dito, nagsasakay din po sila ng ano dito, four wheels. Sa four wheels na lang, sa four wheels naman po, 500 po yung charge nila. Tatawid po nila dito.
Tapos nag-minsan ako sa ka na.
Lalim na. Apaw na. Yung paa niya, ma'am, okay? Sapatos po kayo, baka mabasa. Ito ay, lumalim na. Ayun o, apaw na oh. Apaw na. Apaw na, mga kabukid. Palalim na, ng palalim. Lalim na. Ay, nagmistulang dagat po yung mga palayan dito sa may Pinacandaba, Pampanga. Oh. Ganyan po kalawak yung baha dito, wala na. Yung ibang palay dito, lubog na, wala na. Kakainin na ng isda yun. Oy, ito na oh, palalim na po tayo. Oy, malalim na oh. Lubog na po oh, lubog na. Ito po yung isa sa pinakamalalim. Uy. Tapos si Oy! Oy! <laughs> Lubog na, malalim na, oh, tapak na.
Ay, maganda naman pala tong ano, yung may ano, may guide yung ano. Kasi hindi ka po pwedeng magano dito, gumilid, kailangan nakagitna ka lang. Mas malalim sa gilid. Uy! Uy, nakakatakot. Ano pre? Naalala mo na?
Oo.
<laughs> Naalala na.
Napakalalim na pala dito.
Malalim na dito oh. Grabe. Ayan oh, may guide naman pala oh. Bawal gumilid dito.
Oh, bawal.
Oy! Lalim! Uy! Mistulang dagat. Yung palayan dito. Oh, ayun. Nakaano na kami, nakatungtong na kami sa sementado. Kaya medyo patag na to. Boss, saan ka pupunta, boss? Ha? San Simon? Pupunta na sa saan ka galing, boss? Mandili. Ayan. Sasakay, sinakay po niyo yung Aerox niya. Ay, kay Kuya Aerox din, oh. Maganda yung mga motor nila. Ito, malawak po hanggang doon sa likuran natin, oh. Tapos meron pang isang area ano dito, malalim doon kay Johnny Delicado. Malalim yun.
Ikaw po, saan ka pupunta? Sumasakay ka lang.
Sasakay lang po ako.
Para sa vlog.
<laughs> Oh.
Vlogger yan, si Kabuki. Sa mga karera ng kalabaw, yan yan nandiyan.
<laughs>
Tingnan ko, follow ko.
Thank you po, thank you.
Mga karera.
Nakikisabit lang po ako. Titignan lang po natin yung kung gaano kalalim yung ano, yung baha dito sa may Pinakandaba.
Eh, ngayon ka na sumabit kanina pa.
Ah, ngayon pa lang po ako sumabit. Sinabayan ko po kayo. <laughs>
Umuulan pa, maambon.
Ayan na.
Umuulan.
Lalim oh. Ang lawak ng baha dito.
Kaya, napakabilang eh.
So nasa ano na tayo, 8 minutes yung biyahe natin. So malayo pa, ayun pa sa kabila. Sa kabila, marami din pong nag-aabang na ano diyan. Sasakay dito sa traktora. Marami pong nagtatawid sa baha. Meron pong traktora, meron bangka or kuliglig. Kung saan nyo po gustong sumakay. Pwede po. Lubog na tong ano, kubo oh. Lubog yung kubo mga kabukid.
Ang magandang sa lugar mo sa tayo ang
Doon pa kami sa dulo. Lubog yung mga kubo dito sa may Pinak, Candaba. Yan po, mga rice field po yan. Ay, isda yun ah! Tumalon! Ano yun? Taipis! Yung iba po may palay pa na hindi nakuha dyan. Yung iba nakuha na yung palay. So sayang po yung ibang hindi nakuha. Oh, nakaka 10 minutes na tayo yung biyahe natin. Ayan ay ulan, oh. Medyo mababaw na dito. Diba, oh, parang dagat ah. Dagat-dagatan na yung nangyari dito sa ano, sa palayan dito ah. Oh. Pati po dun sa kabila, sa may San Agustin, Candaba, yung papuntang Baliwag. Baha na rin po doon. Parehas lang po dito, kamukha lang po dito sa may Pinak, sa may papuntang, ito naman, papuntang ano to, sa likuran natin, San Miguel, Bulacan. Tapos sa harapan natin ito, papuntang San Fernando yan. Zambales, so ayan, saan na pupunta? Bataan, ayan. Dito po ang Winon. Karamihan po dito dumadaan yung mga motorista natin, pinakamalapit na ano to, daan. Papunta doon. O, yung water lily, nandito na sa daan. Ito po, dito po sa kabilang area, doon kay Johnny Delicado, malalim po doon. Palagay ko, lulubog na naman tong ano na to, flooring namin. Lalim. Siguro yung ang lalim po nito, mga tatlong tao yung lubog. Dalawa or tatlong tao yung lubog dito. Ganun po yung kalalim. Malakas yung alon, no? Medyo pagka nagbangka ka pala, pag di ka sanay, matatakot ka dito. Malakas po yung alon. Ito, may mga ano pala to, mga bangka to, oh. Ang isda kaya to? Ay, maliit pa naman yung bangka nila, oh. Walang katig yung bangka po dito, ah, pero ano, magagaling naman yan. Sanay po sila dito. Maliit yung bangka nila. <laughs> Hoy, kumusta kayo? Maliit yung bangka nyo. <laughs> Tatlo pa naman sila. May isda kayo? May isda? Isda? Wala? Walang isda. Eto, nandito na po kami sa mababang area. Lulubog na to. Pag po di nyo kabisado dito, mahuhulog po kayo dito. Ayan po, walang ano, walang guide. Kailangan gigitna ka lang dito, oh. Nakakatakot dito, meron pong na ano dito, yung mga hindi kabisado, merong nahuhulog dito sa ilalim. Ay, ito, nilagyan na palang guide dito sa kabila, oh. Paano kasi to, pakurba. Ito, may ano dito, may mga flag dito, mga senyales na ano, di pwedeng dumiretso. 13 minutes, sabi, uy, ito malalim na, oh. Malalim na, oh. Sobrang lalim dito. Ito sinasabi ko, oh, mga kabukid. Tapak na yung ano namin, oh. Tapos meron dito naman, meron din naghihintay na tatawid. Uy, lalim. Pinakamalalim to. Uy, lubog. Tambucho, hindi ba abot? Hindi, ano. Ito yung kay Johnny Delicado. <laughs> Ay, Johnny, kumusta ka dyan? Johnny! Kumusta ka dyan? <laughs> Wala na, lubog na si Johnny. Mga kabukid. Oy! Oy! Oy, Isan, kumusta ka? <laughs> Baha, oh, ito, hanggang dito yung baha, mga kabukid, oh. Andito na po tayo. Mabaha din dito. Sa kabila, mababa din to, pero hindi ganun kalalim. Ay, dagat na, oh. Parang dagat na talaga. Luwang ng baha dito. Yun. Oy, good morning po. Oh, nasa 15 minutes yung biyahe namin. Sabi ko na nga ba, 15 to 20 minutes eh. Alright, nakatawid po kami ng safety.